Kaya nga hatiin mo kunyari kumikita ka ng sampu, o pwede ibigay mo yung kalahati, lima. Hindi mo ubos-ubusin kasi 'pag binigay mo lahat, 'di wala ka nang makain. Paano yung pangalawang pamilya mo?
Hmm.
Yung asawa mo, 'di ba? Gano'n.
Hmm. Okey lang sa'yo yung gano'n?
Okey lang. Anak mo naman yun, eh.
Oh, ano ba anak mo nga yun, hindi ka mag-aano sa'kin, hindi ka magagalit, tatampo o ano?
Hindi.
Bakit?
Kasi nga anak mo yun, eh. Siyempre obligasyon mo din namang tulungan.
Ay, oo nga, anak ko nga yun, anak ko nga yun, anak ko nga yun, bakit nga?
Oo nga, okey lang. Obligasyon talaga ng tatay yun, yung tumulong sa anak.
Oo nga, nandun na nga ako. Oo, nandun na ako sa obligasyon na sa anak ko siya. Bakit nga, bakit?
Bakit ano? Anong tanong mo? Bakit ano?
Hindi, sinasabi tanong ko, ano ba anak ko siya, gusto ko magbigay.
Hmm.
Kaya kahit na kahit na maliit ang kahit na maliit ang kita ko, pinaghahati-hati hati-hati tayo nun. Halimbawa nung halimbawa five thousand. Kaya hatiin mo sa two five. Yung two five sa'yo yun, two five sa kanya. Okey lang sa'yo yun, gano'n.
Okey lang.
Oh, bakit nga?
Siyempre karapatan kasi yun ng anak mo rin yun, eh. Karapatan niya yun.
Oo, anak karapatan ko nga, karapatan ko yun. Bakit nga? Tingin ko sa'yo, bakit?
Oo, kasi yun nga yun.
Hmm.
Obligasyon mo rin talagang tulungan kasi anak mo.
Oo nga, ano Oo nga, nandun na ako oo nga, nandun na ako, anak ko siya. Bakit nga bakit nga?
Anong bakit?
Kasi asawa kita, eh. Pangalawang asawa. Ay hindi kami hindi kami nag-aayos ng asawa ko sa una. Ano, nagbibigay ako sa anak ko.
Siyempre maiintindihan ko yun kasi ang pinag-uusapan naman yun doon lang sa anak mo. Ang pinag-uusapan ba dito yung una mong asawa, gano'n? Babalikan mo din?
Ah. Ay hindi, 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 sa anak lang naman. Anak lang.
Oh, yun nga yun. Okey lang yun kasi karapatan din yun ng unang anak mo na ano.
O okey lang. Hindi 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 kaya hindi kaya hindi ka sasama ng loob mo? Hindi mo baka sa isip mo Hindi, hindi.
Bakit naman sasama ang loob ko?
Baka sasabihin
Siyempre bago naman bago naman kunyari kasi ganito yung situation niyan bago mo naman ligaw sa akin, 'di ba sinabi mo naman 'yan?
na
Oh, mali sinabi mo naman na gano'n.
sinabi ko may anak na ako? Ah, nga. Ang sagot mo sana, ang bait mo. Kaya ko tinatanong bakit.
Okey lang yun, walang ano, obligasyon talaga ng ng magulang ang tulungan yung anak.
Hmm. Kasi tanggap mo, tanggap mo naman na.
Hmm.
Kikita ko siya. Kikita ko siya. Baka tawagan ka ng mama.
Pwede rin kung gusto niya.
Ah. Eh, kung sakali lang, so kakas, kung sakali lang naman kung maging tayo, sabi, nasa, sabi ko na siya ito.
Bakit may anak ka?
Ayoko ng mga seventy.
May anak ka ba?
Ba't sinabi ko na siya yan? Diba?
Ah.
Sinabi ko siya yan bago akong ligawan kita. Ligawan.
Sure kang anak mo?
Yeah, hindi ko masasabi kung akin talaga o hindi. Kasi tanong, iniisip ko, wala mong, wala namang pinakikita sa akin ng certificate. Wala naman siya pinakikita.
Hmm. Huwag mo nang alalahanin yun.
Hindi.
Kung ganun man, okay lang.
Mas maganda sinasabi ko na. Mas maganda sinasabi ko sa iyo ito. Sinasabi ko na siya ito. Hanggat wala pa sa seventeen ng August.
Ha?
Hanggat wala pa seventeen ng August.
<chuckles> Anong meron sa August seventeen?
Ay, kailangan ko na nanligaw sa iyo.
Ah, oo nga pala. <laughs>
Hmm. Hanggat wala pa. Hanggat wala pa, hanggang umabot dalawang buwan o tatlong buwan, mas maganda sinasabi ko na.
Hmm, alam ko naman din yun, di ba sinabi mo na sa akin?
Hmm. Hindi, maganda inuulit ko. Mas maganda inuulit ko. Kahit na, kahit na ano, kahit na mag, uh, uh, mag-awas tayo, uulit-uulit ko siya yan. Kasi ayokong, ayokong mag-away tayo, mag-away, maghiwalay. Ang hirap na. Baka sa pangatlong asawa, baka daw tanggapin.
<chuckles> Ano?
<laughs> Baka sa pangatlo, ang asawa, hindi ako tanggapin. Asawa na. <laughs> Mahirap na. Mahirap na.
Bagay.
Alam, alam mo naman lalaki. Pag halimbawa naghiwalay tayo, maghahanap na maghahanap ako. Ito, gusto ko talaga magkasama habang buhay. Kung sino man talaga, yun dapat makasama habang buhay na yun.